Ang maalamat na tangke no sorry na nakaranas ng napakaraming bagay sa loob ng isang taon at kinuwenta namin ang lima epekto. Ang nakita mo lang ay nangyari isang buwan lang ang nakalipas. Noong Agosto, isang tangke ng Leopard dalawa ng Ukraine ang nangangaso ng mga sundalong Ruso sa mga kalsada ng Pokrovsk. At para gawin ang trabahong ito, isang isang daan at dalawampung milimetrong baril ng purong lakas ng apoy, winawasak ang lahat ng madaanan nito. Iilan lang ang may alam, pero malaki ang problema rito. Itong parehong tangke na nakita mong namamayani sa kalsada. Madali itong mabiktima at mahal na target. Dahil habang nangangaso siya ng mga sundalo sa lupa, libo-libong Russian na drone ang nasa himpapawid na nangangaso sa kanya. At sa kasamaang palad, sila ang nananalo sa laban na ito. Para malaman mo kung gaano kalaki ang problemang ito, nagpakawala ang Rusya ng anim na libong drone laban sa Ukraine ngayong Hulyo, labinlimang beses na mas marami kumpara sa nakaraang taon. At bawat isa sa mga drone na yan ay kayang gawing tumpok ng bakal ang isang tangke na milyon-milyon ang halaga sa loob lang ng ilang segundo. Ang mga tangke, sa totoo lang, malinaw na natatalo na sila sa digmaan. Pero ang hindi inasahan ng mga Ruso ay may alas ang Ukraine. At ang alas na yon ay maaaring tuluyang magbago ng laban. Gusto mo bang malaman ang mas kamangha-mangha? Gagamitin nila ang Leopard tanks nila para dito, pero hindi sa inaakala mo. Para maintindihan ang katalinuhan ng solusyong ito, kailangan mo munang makita kung gaano kalaki ang problemang kinakaharap ng Ukraine sa himpapawid. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat, nagpakawala ang Russia ng apat na raan at dalawampu't tatlong na drone laban sa Ukraine. Mukhang marami na yon noon, pero kung titingnan mo ngayon, parang ensayo lang pala iyon. Dahil noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima lang, sumabog ang bilang na iyon sa mahigit anim na libong na drone. Pinag-uusapan natin ang isa libo't tatlong daan at pitumpu't walong porsyento na pagtaas sa isang taon lang. At hindi pa kumpleto ang kwento ng mga numerong ito. Noong Marso hanggang Mayo, dalawang libo at dalawampu't lima, naglunsad ang Rusya ng halos walong libong drone, may average na isang daan at sampu bawat atake. Gabi-gabi, ang mga lungsod tulad ng Kiev ay nababalot ng takot dahil sa malalakas na sirena na tumutunog ng ilang oras. Lalong lumalala ang sitwasyon. Nakabuo ang Rusya ng nakakatakot na pattern. Kapag may usapan sa kapayapaan o diplomatikong kaganapan, karaniwang iniuutos ni Putin ang malawakang drone attack bilang tugon.
Isang magandang halimbawa nito ang nangyari pagkatapos ng mga pag-uusap sa Istanbul noong Mayo, kung kailan inatake ng Rusya ang Ukraine gamit ang mahigit dalawang daan at limampung drone. At noong nag-usap sina Putin at Trump sa telepono noong Hulyo, dumating ang tugon sa parehong gabi. Pitong daan at limampung drone ang pinakawalan laban sa mga target sa Ukraine. Samantala, ang summit sa Alaska noong Agosto ay tinampukan ng halos limang daan at limampung drone na umatake. Noong Setyembre, nilampasan ng Rusya ang dati nitong record sa walot dalawang tatlong na mga drone at missile na inilunsad sa isang gabi lang. Ginawang sandata ni Putin ang mga drone bilang isang paraan ng psikolohikal na terorismo. Ang mga sirena ng air raid sa Kiev ay tumunog ng apatnapu't tatlong oras sa loob lang ng isang linggo. Isipin mong mamuhay ng normal, matulog, magtrabaho, habang anumang oras ay maaaring magdala ng kamatayan ang langit. Pero ang totoong problema ay hindi lang ang dami ng mga drone, kundi ang malupit na matematika sa likod ng bawat pagharang. Ang isang Shahed drone ng Rusya ay nagkakahalaga ng humigit kumulang sampung libo hanggang limampung libong dolyar para gawin sa loob ng bansa. Kapag inangkat mula sa Iran, tumataas ang presyo nito hanggang isang daan siyamnapu't tatlong libo dolyar. Gayunpaman, mababa pa rin ito kumpara sa kinakailangang gastos ng Ukraine sa pagtatanggol. Kapag na-detect ng Ukraine na may paparating na grupo ng mga drone, kailangan nitong pumili kung paano tutugon. At lahat ng mga opsyon ay lubhang magastos. Halimbawa, ang I R I S T missile ay nagkakahalaga ng apat na raan at walumpu't limang libong dolyar, habang ang NASAMS missile ay umaabot sa isa punto dalawang milyong dolyar. At hindi ko na kailangang banggitin ang Patriot. Ang isang missile lang nito ay umaabot ng nakakabilib na apat na milyong dolyar. Napapansin mo ba ang problema? Gumagastos ang Ukraine ng isang missile na nagkakahalaga ng apat na milyong dolyar para sirain ang isang drone na dalawampung libong dolyar lang ang halaga. Hindi kayang mapanalo ng Ukraine ng mag-isa ang digmaang ito ng kayamanan sa pangmatagalan. Kahit na matagumpay na na-intercept ng Ukraine ang isang daan porsyento ng mga umaataking drone, talo pa rin sila. Sa kabilang banda, sa usaping ekonomiya, gumagastos ang Russia ng dalawang daang milyon sa mga drone at pinipilit ang Ukraine na gumastos ng dalawang bilyon para sa pag-intercept. Bawat drone na na-intercept ay isang panalong pang-ekonomiya para sa Russia kahit na masira pa ang drone. Mas mabilis makagawa si Putin ng drone kaysa sa kaya ng NATO na gumawa ng mamahaling misil.
Sa huli, may daan-daang Leopard isa na tangke ang Ukraine na natanggap nila mula sa iba't ibang bansang Europeo. Nagpadala ang Alemanya, Dinamarka at Olanda ng mga veteranong tangke na ilang dekada ng gamit sa kanilang sandatahang lakas. Itinayo ang mga tangke na ito noong isang libo siyam na raan animnapu't lima sa panahong naniniwala ang mga inhinyerong Aleman na lipas na ang makakapal na baluti. Noon, simple lang ang pilosopiya. Kung kaya ng bagong sandata ang anumang baluti, bakit pa magdadagdag ng bigat? Mas mabuting mag-invest sa liksi at lakas ng putok. Kaya ang Leopard isa ay dinisenyo na may baluting bakal na sampu hanggang pitungpung milimetro lang ang kapal. Sapat na ito para makatiis sa mga machine gun at maliliit na automatikong kanyon. Pero gaya ng nakita mo, hindi ito sapat laban sa mga makabagong armas. Sa kasalukuyang digmaan, kahit anong drone, kamikaze o anti-tank missile ay ginagawang pugon ang mga tangke na ito. Kaya karamihan sa mga Leopard isa ay nakaimbak lang sa mga bodega, naghihintay ng misyon na hindi naman dumarating. Isang sundalo mula Unit Da Vinci ang diretsong naglahad ng problema. Ang mga drone namin ngayon ay sinusunog ang mga sasakyan ng kalaban habang papalapit pa lang sila sa mga linya namin. Kung kaya ng mga drone namin sa tangke ng Ruso, ganun din ang drone ng Ruso sa mga Leopard namin. Malinaw na ngayon na ang Leopard isa ay halos sentensya ng kamatayan sa harapang atake para sa tripulante. Ang baluti na proteksyon noon, dekada anim na po. Parang papel na lang ngayon laban sa drone ng dalawang libo at dalawampu't lima. At dito na pumapasok ang mga inhinyero ng Rheinmetall. Nakita nila ang isang oportunidad kung saan problema ang nakikita ng iba. Paano kung ang kahinaan ng Leopards isa ay maaaring gawing kalakasan? Paano kung ang manipis nilang baluti na dahilan ng di paggamit sa lupa ang magpapaperpekto sa kanila para sa ibang misyon? Ang depensang panghimpapawid ay hindi nangangailangan ng mabigat na baluti. Kailangan nito ng mobilidad, bilis, at kakayahang magpalit ng posisyon ng mabilis. At sa bagay na iyon, mahusay ang Leopard isa. Sa kanyang M T U na makina na may walong daan at tatlumpung kabayo, kayang tumakbo ng Leopard isa ng pitumpung kilometro kada oras sa mga kalsada at may saklaw na anim na raang kilometro. Kaya nitong sumabay sa mekanisadong formasyon at makarating agad saan kailangan. At pagkatapos ay dumating ang rebolusyonaryong ideya. Alisin ng tuluyan ang orihinal na tore at palitan ito ng isang bagay na ganap na bago.
Ang tore ng digmaan ng Leopard one ay may bigat na sampung tonelada at may dalang isang daan at limang milimetrong kanyon. Sa halip, naglagay sila ng isang bagay na parang galing sa isang science fiction na pelikula, ang Sky Ranger na sistema ng depensang panghimpapawid. Ang tore ng Sky Ranger ay may bigat lamang na apat na tonelada at kalahati, mas magaan ang kalahati kaysa sa orihinal na tore. Hindi lang nito nababawasan ang kabuuang bigat ng sasakyan, kundi malaki rin ang naitutulong nito sa pagpapabuti ng liksi at bilis ng akselerasyon nito. Mas magaan na ang chassis at mas maganda ang performance sa mahihirap na daan. At sa loob ng compact na tore na ito, ang makabagong teknolohiya ay magpapaniwala sa kahit sinong military engineer noong dekada anim na po na may mga alien. Ang puso ng sistema ay isang original equipment manufacturer na tatlumpu't lima milimetro na revolver cannon na kayang magpaputok ng isang libong bala kada minuto. Para magkaideya ka sa bilis, labing-anim na putok bawat segundo yon. Parang isang machine gun pero nagpapaputok ng mga bala ng kanyon. Epektibo itong umaabot ng apat na libong metro laban sa mga target sa ere na lumilikha ng malaking depensibong bula sa paligid ng sasakyan. Sa bulang iyon, ilang segundo lang tatagal ang kahit anong drone na papasok. Ang tore ay may dalang dalawang daan at limampu't dalawang na mga bala na handang iputok. Sapat para labanan ang maraming grupo ng mga drone bago kailanganing mag-reload. Maaaring magpalit ang sistema ng automatiko o manual na mode ayon sa sitwasyon. Pero dito tayo napunta sa isang nakakagulat na detalye. Bakit hindi ito mga karaniwang putok? Ang tunay na mahika ay nasa A-head na bala. Kapag nagpaputok ka ng A-head na bala, hindi nito kailangang direktang tamaan ang drone. Imposibleng tamaan ng eksakto ang isang target na dalawang metro ang laki na lumilipad ng kilometro ang layo sa bawat pagkakataon. Sa halip, gumagamit ang bala ng makabagong teknolohiya. Ang mga datos na ito ay agad na ipinapadala sa fire control computer. Ang computer ay sinusubaybayan na ang target gamit ang mga precision radar. Kinakalkula nito ang eksaktong trajektorya ng drone, ang trajektorya ng bala, at tinutukoy ang perpektong punto sa espasyo kung saan magtatagpo ang dalawa. Sa eksaktong sandali na kinalkula ng computer, sumasabog ang electronic fuse at ang pagsabog na iyon ang nagpapakawala ng totoong karga. Isang daan at limamput dalawang na bala ng tungsteno. Ang mga balang ito ay bumubuo ng isang nakamamatay na ulap ng metal na hugis kuno. Ang densidad ng ulap na ito ay kinakalkula para matiyak na estadistikang imposibleng may kahit anong drone na makadaan ng hindi nasasaktan. Pagkatapos, ang drone ng Rusya ay diretso lumilipad sa tungstenong pader at napupunit. Motor, mga elektronikong bahagi, mga surface ng kontrol, estruktura, lahat ay sabay-sabay na nasisira. Ipinapakita ng mga praktikal na pagsubok ang nakamamatay na bisa ng sistema.
Isang grupo ng walo drone ang na-neutralize gamit lamang ang labing walong na putok at karamihan ay nawasak sa unang anim na putok pa lang. At heto ang pinaka-genius na bahagi ng buong operasyong ito. Ang A H E D na bala ay P apat na libo lang, kumpara sa P apat milyon ng isang Patriot missile. Ang Ukraine ay pwedeng magpaputok ng isang libong A H E D na bala sa halagang katumbas ng isang Patriot na missile. Pwedeng magpaputok ng dalawang daan at limampu sa presyo ng isang NASAMS na missile. Pwedeng magpaputok ng isang daan at labing dalawa sa presyo ng isang IRIS-T na missile. At naaalala mo ba ang Shahed drone? Na nagkakahalaga ng dalawampung libong dolyar, ang A H E D na bala ay mas mura pa kaysa sa mismong drone na winawasak nito. Sa wakas, napaboran na ng Ukraine ang matematika ng digmaan para sa kanila. Ngayon, ang Russia na ang nalulugi sa ekonomiya sa bawat engkwentro kahit na nakakalipad pa ang kanilang mga drone. Pero ang sistemang Sky Ranger ay hindi lang basta kanyon at matalinong bala. Mayroon itong makabagong mga mata at utak na nagbibigay ng malaking kaibahan sa maganda at rebolusyonaryong sistema. Gumagamit ang sistema ng mga radar na Active Electronically Scanned Array na patuloy na nag-i-scan sa kalangitan. Di tulad ng lumang mechanical na radar na umiikot na parang plato, kaya ng mga bagong radar subaybayan ang maraming target ng sabay-sabay sa lahat ng direksyon. Kapag may nadetect silang kahina-hinala, isang dedikadong tracking radar ang kumukuha ng kontrol. Ang radar na ito ay may napakataas na bilis ng pag-scan at milimetrikong katumpakan. Kaya nitong subaybayan kahit ang maliliit na drone na lumilipad ng magkakasama. Kapag may paparating na grupo ng mga drone mula sa Russia, automatikong inuuna ng sistema ang mga banta. Unahin ang pinakamalapit na drone, kasunod ang pinakamabilis, tapos ang papalapit sa mahahalagang target. Ang oras mula sa pagtuklas hanggang sa pag-atake ay sinusukat sa loob lamang ng ilang segundo. Ngayon, bawat tangke ng Leopard na may kasamang Sky Ranger kayang protektahan ang lugar na four one K M x four K M. At dahil nakamount ito sa isang mobile na chassis na kayang tumakbo ng pitungpung kilometro kada oras, mabilis itong makakapaglipat ng pwesto kung saan mas malaki ang banta. May sasabihin ako sa iyo, hindi lang sa teorya gumagana ang konseptong ito, kundi napatunayan na rin sa aktwal na gamit. Gamit ng Ukraine ang G E P A R, isang mas lumang sistema na nakabase sa parehong pangunahing prinsipyo. Ayon sa mga tripulante ng Ukraine, umaabot sa siyamnapung porsyento ang tagumpay nila laban sa mga drone, Shahed. At ang G E P A R ay parang lolo ng Sky Ranger. Gumagamit din ito ng chassis ng Leopard one, mayroon ding tatlumpu't limang millimeter na mga kanyon, pero teknolohiya pa ng dekada pitumpu ang gamit nito. Kahit ganun, naging napaka-epektibo pa rin ito.
Itinuturing ng mga sundalong Ukranyano ang G E P A R bilang pinakamabisang sandata laban sa Shahed drones. Ang mga ulat mula sa larangan ng labanan ay nagdodokumento ng mga individual na tripulante na nagpapabagsak ng dos dosenang mga drone at maging mga cruise missile. Ang magandang balita ay na noong Setyembre, pumirma ang Rheinmetall ng kontrata na nagkakahalaga ng daan-daang milyong euro para mag-supply ng mga Sky Ranger system sa Ukraine. Dahil bawat sistema ay nagkakahalaga ng labindalawang milyong dolyar, dos dosenang drone hunter ang inaasahang darating bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't limang. Gaya ng nakikita mo, ang tagumpay ng sistemang ito ay maaaring magbago kung paano iniisip ng mga hukbo sa buong mundo ang tungkol sa depensang panghimpapawid. Ang doktrinang militar ay nagbabago sa aktual na oras na pinipilit ng realidad sa larangan ng labanan. Kapag hindi na makausad ang mga tangke sa unahan, gawin mo silang mga mangangaso ng kalangitan. Kapag ang mamahaling mga misil ay hindi na kayang tustusan, bumalik ka sa matatalinong kanyon. Mag-adapt sa pagbabago ng digmaan, mga inhinyero. Ang pagdinig sa biktima ay nagtuturo ng pag-aangkop sa panahon ng labanan. Ang tagumpay ay hindi napupunta sa may pinakamahal o pinakabagong teknolohiya. Napupunta ito sa kung sino ang mas mahusay mag-angkop ng kung anong meron sila para harapin ang tunay na mga banta. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Ano ang masasabi mo sa pagbabagong ginawa sa mga lumang tangke bilang mga mangangaso ng drone? Sa tingin mo ba magagamit pa ito sa hinaharap o pansamantalang solusyon lang ito? Ilagay ang sagot sa komento. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito sa pag-unawa sa rebolusyong ito sa makabagong digmaan, mag-subscribe at i-share ang video. Hanggang sa susunod.